Ang peripheral arterial disease ay isang sakit ng mga arterya na naaapektuhan sa anumang bahagi maliban sa mga daluyan ng dugo na may kinalaman sa utak o sa sakit sa puso. Karaniwan, gaya ng alam ninyo, ang arterya ay nagsisimula sa puso at dumadaloy patungo sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang sakit na tinatawag na atherosclerosis o pagtigas at pagkipot ng mga daluyan ng dugo ay maaaring mangyari sa alinmang bahagi ng katawan. Kadalasan, ang peripheral vascular disease ay nakakaapekto sa mga binti. Katulad ng pananakit ng dibdib kapag naapektuhan ang mga daluyan ng dugo sa puso, nagkakaroon ka rin ng pananakit ng binti kapag ang mga daluyan ng dugo sa binti ang naapektuhan. Sa paglipas ng panahon, maaari nitong unti-unting maapektuhan ang mga kalamnan sa binti at tumataas ang posibilidad na mawalan ng paa ang pasyente. Iyan ang dahilan kung bakit mahalagang simulan o gamutin agad ang mga pasyenteng may peripheral arterial disease sa lalong madaling panahon. Sino ang mga karaniwang pasyenteng naaapektuhan nito? Pangunahing mga risk factor ay paninigarilyo, diabetes, alta presyon, mataas na kolesterol, at mga pasyenteng may kasaysayan ng sakit sa pamilya. Ano naman ang mga unang sintomas? Kapag nagsimulang sumakit ang binti ng pasyente, lalo na kapag nagsisimula kang maglakad o dati-rati ay kaya mong maglakad ng malayo, pero ngayon ay hindi na, ito ang mga unang sintomas. At ito ang panahon na dapat kang agad kumonsulta sa isang peripheral vascular surgeon. Dahil kapag maagang natukoy ang bara, nagiging mas madali ang mga opsyon sa paggamot. Marami na tayong option ngayon pagdating sa diagnosis at paggamot. Ang pangunahing paraan ng diagnosis ay angiogram na ngayon ay madaling ginagawa gamit ang CT angiogram na natutukoy ang sakit at dito ibinabase ang plano ng paggamot. Ang paggamot ay maaaring binubuo ng medikal na pamamahala o endovascular management gaya ng angioplasty o stenting. O kung huli na ang kaso, maaari rin namin gawin ang bypass sa binti katulad ng kung paano ginagawa ang bypass sa puso. Gayunpaman, dahil sa malaking pag-unlad ng teknolohiya, napakaganda ng mga resulta sa aming sentro, nakapantay ng anumang internasyonal na pamantayan. Kaya kung mayroon kang anumang sintomas, agad na humingi ng tulong sa aming mga espesyalista upang magamot ka namin ng naaayon at makamit ang pinakamahusay na resulta.